Isang grocery na nandito sa baba ng aming building. Tinapay lang naman ang kukuhanin ko. Yan ang mga cake nila. Mga Filipino products, ayan o. May pipas, mochi. Ayan yung Bintin, meron din sila. Brownies ng Goldilocks. Ang dami nilang products ng Goldilocks dito. Ayan. Piyaya. Egg pie. Ayan, may cake dito ang Red Ribbon. Ayan. Mocha, chocolate, ubi, ubi, yung aking favorite. Ano to? Sapin-sapin. Oh, meron din sapin-sapin. At saka ano, kutsinta na puti. Ayan. May siopaw rin. Ayan, Capricorn. Magan- masarap yung gawa ng Capricorn. Ah, nag-o-offer din pala sila dito ng ano, mga drinks. Ito, mga products ng Pilipinas. Ah. Hmm. Ang dami rin products ng Pinoy. Pero bread lang yung bibilhin ko dito. Ito naman yung mga naka-offer nila. Mga chichirya at saka mga noodles. Ayan. Meron na rin pala sila nito dito. Monchitos. Parang galing to sa Pilipinas. Chicken flavor. Pilipinas nga ata. Oo nga, Pilipinas pala to galing. Kasi parang meron dito sa ano eh, sa Edna's Pasalubong.